Isang engrandeng kasal ang nauwi sa matinding trahedya. Sa gitna ng halakhakan, musika, at kislap ng chandelier, biglang itinulak ng isang bilyonaryong lalaki ang kanyang buntis na asawa pababa ng marmol na hagdan. Lahat ng bisita ay napatigil, nagsigawan at natulala sa nasaksihan. Ano ang lihim na tinatago ng lalaking ito? At bakit niya nagawang pagtaksilan ang babaeng dapat ay kanyang minamahal? Alamin ang buong kwento na iayanig sa inyong damdamin hanggang sa pinakahuling sandali. Malakas ang tugtog ng mga biyolin. Kumikislap ang mga chandelier sa malawak na bulwagan. Amoy rosas at mamahaling pabango ang hangin. Nakangiti ang lahat ng bisita, nag-aapir ang mga kamera. Sa gitna ng engrandeng kasal, nakatayo ang bagong kasal na si Clara, hawak ang tiyan na lumalaki na. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa tuwa at kaba. Katabi niya, nakasuot ng mamahaling tuksedo, ang kanyang asawa, si Marco, isang kilalang bilyonaryo. Mahigpit ang kapit ni Clara sa balikat ng lalaki habang bumababa sila sa marmol na hagdan. Naririnig niya ang mahihinang bulungan ng mga bisita. Kay ganda ni Clara, parang diwata. Ngunit sa tabi niya, ramdam niya ang malamig na palad ng kanyang asawa. Walang init. Walang yakap. Kundi isang bigat na parang anino. Lumingon siya kay Marco, ngunit hindi siya nito tinitigan. Ang mga mata ng lalaki ay malamig, puno ng lihim na galit. Sa bawat hakbang, kumakabog ng mas malakas ang dibdib ni Clara. Pawis ang kanyang palad kahit malamig ang hangin. Lumapit sila sa gitna ng hagdan, sa pinakamataas na bahagi na nakikita ng lahat. Napatingin siya sa mga bisitang nakangiti, nakataas ang mga baso ng alak. At bigla, naramdaman niya ang marahas na tulak mula sa likod. Parang dumulas ang buong mundo. Bumigat ang tiyan niya habang lumipad ang kanyang katawan pababa. Narinig niya ang sabay-sabay na sigaw ng mga bisita. Ang mga chandelier ay tila umiikot sa kanyang paningin. Ang sahig ay papalapit ng papalapit, at ang kanyang mga daliri ay kumakapit sa wala. Ang tunog ng kanyang pagbulusok ay lumampas sa musika ng biyolin. Ramdam niya ang matinding hapdi sa kanyang tagiliran habang bumabagsak siya. Ang kanyang hininga ay putol-putol, parang ninanakaw. At sa huling saglit bago tumama ang kanyang katawan, isang tanong ang pumailanlang sa kanyang isip. Bakit siya tinulak ng lalaking dapat ay nagmamahal sa kanya? Nanginginig ang mga labi ni Clara. Ang kanyang paningin ay nagdidilim habang dumarampi ang malamig na sahig sa kanyang katawan. Mga bulaklak na nahulog mula sa mesa ng mga bisita ang nagkalat sa paligid niya. Naririnig niya ang pagkabasag ng mga kristal na baso, nahulog dahil sa pagkagulat ng lahat. Ang mga sigaw ay naghalo, sigaw ng kaba, sigaw ng pagkasuklam, sigaw ng takot. Clara, isang babae ang tumili, halos mawala ng boses. Ang mga paa ng mga tao ay nagmamadali, nag-uunahan sa pagbaba ng hagdan. Ngunit si Marco ay nanatiling nakatayo. Walang galaw. Walang emosyon.
Parang isang estatwa sa gitna ng kaguluhan. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik, ngunit sa gilid ng kanyang labi ay may bahagyang ngiti na hindi maitago. Si Clara, nakahandusay, pilit iniaangat ang kanyang ulo. Ang kanyang kamay ay dumampi sa tiyan niya, mahigpit ang pagkakahawak, parang nais niyang protektahan ang sanggol sa loob. Mainit ang dugo na dumaloy sa kanyang noo, bumaba sa gilid ng kanyang pisngi. Ang amoy ng bakal mula sa dugo ay sumingaw sa hangin, humalo sa halimuyak ng mga rosas. Ang mga chandelier na kanina ay kumikislap ay tila nagiging mapang-uyam na ilaw na nakatingin sa kanya. "Ambulansya! Bilisan ninyo," sigaw ng isa sa mga bisita. Narinig ni Clara ang mga yabag ng mga paa, mabilis, magulo. Ngunit mas malinaw ang tunog ng kanyang puso, mahina, kumakabog, at tila nagmamakaawa na huwag tumigil. Sa sulok ng kanyang mata, nakita niya si Marco na dahan-dahang bumababa ng hagdan. Hakbang. Isa pa. Hakbang muli. Ang mga mata nito ay nakatutok lamang sa kanya, tila siya ay isang bagay na wala ng halaga. "Bakit, Marco?" mahinang bulong ni Clara, halos hindi lumalabas ang boses. Ngunit narinig iyon ng kanyang asawa. Lumapit ito, yumuko, at bumulong sa kanyang tainga. "Dahil wala ka sa plano." Ang malamig na tinig na iyon ay parang patalim na tumarak sa kanyang dibdib. Muling bumigat ang kanyang mga talukap. Ngunit bago siya tuluyang lamunin ng kadiliman, narinig niya ang isa pang tinig mula sa karamihan. "May nakakita!" Itinulak niya si Clara. Nag-alsa ang mga bulungan. Ang mga mata ng lahat ay sabay-sabay na tumingin kay Marco. Mula sa mga ngiti kanina, ngayon ay mga matang puno ng galit at panghuhusga. Naglakad palapit ang isang matandang lalaki, kilalang negosyante rin, at itinuro si Marco. "Wala kang kaluluwa, Marco. Sa harap ng lahat ng tao. Sa harap ng Diyos." Napahinto si Marco. Ngumiti siya, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng apoy. Hindi na niya maitatanggi. At sa mga sandaling iyon, nagsimula ng magsigawan ang mga bisita, habang ang ilan ay sumugod upang hawakan siya. Samantala, si Clara ay naramdaman ang malamig na kamay na humawak sa kanya. "Ligtas ka, huwag kang bibitaw," sabi ng isang babaeng may luha sa mata. Ngunit sa loob ni Clara, nanatili ang tanong. Kung ang kanyang asawa ay kayang gawin ito sa harap ng lahat, ano pa ang kaya niyang gawin kapag wala nang nakatingin? Ang paligid ay umuugong sa kaguluhan. Ang mga bisita ay nagsisiksikan, ang ilan ay nagsusumbong, ang iba ay nanlalambot sa nakita. Ang mga kamera ng mga mamahaling cellphone ay nakatutok na ngayon hindi sa magagandang dekorasyon, kundi sa nagdurugong katawan ni Clara. Kumikislap ang mga flash, bawat larawan ay nagiging ebidensya. Si Marco ay sinubukang pigilan ang dalawang lalaking malalapit na kaibigan ng pamilya. "Bitawan ninyo ako," galit na sigaw niya, habang ang kanyang tuksedo ay nadumihan ng alikabok mula sa sahig.
Ngunit mahigpit ang pagkakahawak nila dahil nararamdaman nilang totoo ang ginawa niya. Samantala, si Clara ay pilit na kumakapit sa natitirang hininga. Ang kanyang dibdib ay mabigat, bawat paghinga ay parang tinutusok ng libo-libong karayom. Sa kanyang pandinig, ang lahat ng tunog ay nagiging malabo, tila nasa ilalim siya ng tubig. Ngunit ang iisang malinaw na bagay ay ang pintig ng kanyang tiyan. Parang nagpapaalala na may isa pang buhay na umaasa sa kanya. "Ang anak ko," mahina niyang sambit. Ang babaeng kanina ay nasa kanyang tabi ay mabilis na yumuko. "Huwag kang mag-alala, ligtas ka, tutulungan ka namin. Huwag kang susuko, Clara." Nanginig ang kanyang katawan, ngunit pilit niyang hinahawakan ang kamay ng babae. Sa kanyang mga mata, nakita niya ang mga bisitang ngayo'y hindi na mga inosenteng saksi. Sila ay mga hukom. Mga matang nag-aalab sa galit kay Marco. "Tumawag na ako ng pulis," sigaw ng isang lalaki habang dinidikit ang telepono sa kanyang tainga. Nag-echo sa buong bulwagan ang mga salitang iyon. Pulis. Imbestigasyon. Pagkahubad ng maskara ng bilyonaryong asawa. Si Marco ay tumawa, ngunit ang tawa ay mapait at puno ng panunuya. "Wala kayong ebidensya," anya, kahit nakatutok sa kanya ang dose-dose ng kamera. Ngunit isang matandang babae, kaibigan ng pamilya ni Clara, ang sumigaw mula sa gilid. "May ebidensya kami, Marco. Kita ng lahat ng mata. At kita ng Diyos." Parang huminto ang oras. Ang kanyang mga salita ay kumaladkad sa hangin, naging bigat na bumalot sa buong silid. Ang mga bisita ay dahan-dahang naglapitan, parang dagat na unti-unting kumukulong. Habang si Marco ay nakulong sa gitna, walang mapagtaguan. Samantala, si Clara ay pinipilit pa ring buksan ang kanyang mga mata. Lumilipad ang kanyang isipan sa mga alaala, ang araw ng kanilang unang pagkikita, ang matatamis na pangako ni Marco, ang gabing ipinagtapat nitong mamahalin siya habang buhay. Ngunit ang lahat ng iyon ay napalitan ng isang itim na anino. Isang katotohanan na ngayon lamang niya tunay na nakita. Ang lalaking pinakasalan niya ay hindi tagapagligtas, kundi isang halimaw na nakasuot ng magarang kasuotan. Naramdaman niya ang malamig na kamay na gumagabay sa kanyang ulo habang dumating ang mga tauhan ng ambulansya. "Magtiis ka, Clara. Huwag mong isara ang iyong mga mata," sabi ng isang paramedic habang inilalagay siya sa stretcher. Ngunit sa loob ng kanyang isipan, isang takot ang nanunuot. Hindi lamang sa kanyang kalagayan, kundi sa kinabukasan ng kanyang anak, kung paano nito haharapin ang mundong may amang tulad ni Marco. At habang inilalabas siya sa bulwagan, ang mga mata niya ay muling dumapo kay Marco. Nakatayo ito, nakagapos ang kamay, ngunit hindi nabubura ang malamig na titig nito sa kanya. Isang titig na nagsasabing hindi pa rito nagtatapos ang lahat.
Ang ingay ng sirena mula sa ambulansya ay sumalubong sa lahat nang ilabas si Clara mula sa engrandeng bulwagan. Nagkalat ang mga bisita sa labas, ang ilan ay umiiyak, ang iba ay nakatitig lamang, hindi makapaniwala sa trahedyang nasaksihan. Ang gabing dapat ay puno ng saya at pagdiriwang ay nauwi sa kasuklam-suklam na eskandalo. Habang inilalagay si Clara sa loob ng ambulansya, ramdam niya ang malamig na hangin ng gabi na dumampi sa kanyang balat. Ang mga ilaw mula sa malalaking poste ay kumikislap, parang kumukurap-kurap kasabay ng kanyang paputol-putol na hininga. Naririnig niya ang maingay na yabag ng mga pulis na paparating, ang kanilang mga radyo ay nag-ugong ng malinaw na utos. Siguraduhin na walang makakaalis sa lugar. Kailangan nating makuha ang lahat ng ebidensya. Ang boses na iyon ay nagbigay ng kaunting lakas kay Clara, ngunit kasabay nito ay muling sumiklab ang pangamba. Alam niya kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng kanyang asawa. Si Marco ay hindi basta-basta mapapabagsak. Sa loob ng ambulansya, hawak ng paramedic ang kanyang pulso, sinusuri ang tibok ng kanyang puso. Mahina pero matatag. Kailangan nating makarating agad sa ospital, anya habang ikinakabit ang oxygen mask sa kanya. Pumikit si Clara sandali at sa kanyang isipan ay dumaloy ang mga alaala. Ang mga panahong binuo niya ang kanyang pangarap ng isang masayang pamilya. Ang mga tawa, ang mga pangakong hindi niya akalaing magiging kasinungalingan lamang. At ngayon, ang lahat ng iyon ay nadurog sa isang iglap. Samantala, sa loob ng bulwagan, si Marco ay napalibutan ng mga pulis. Mahigpit ang kanilang pagkakahawak sa kanyang braso habang isinusuot ang posas. Ang kanyang tuksedo ay gusot na, ang dating makisig na anyo ay napalitan ng itsura ng isang lalaking naipit sa sarili niyang bitag. Ngunit sa kabila ng lahat, siya ay nakangisi. Wala kayong laban sa akin, anya, malamig at puno ng tiwala. Hindi ninyo alam kung sino ang kalaban ninyo. Nag-angat ng kilay ang isang opisyal ng pulisya at mariing hinila siya palabas ng bulwagan. Ngunit ang mga bisita, na kanina lamang ay nagpapalakpakan para sa kanila, ngayon ay nagsisigaw ng pagkasuklam. Halang ang kaluluwa! Hayop ka, Marco! Hindi ka makakaligtas. Ang kanilang mga tinig ay nag-echo sa hangin, mas malakas pa kaysa sa musika ng biyolin na kanina lamang ay nagbibigay saya. Paglabas ni Marco, sinalubong siya ng mga kamera mula sa media. Ang mga mamamahayag ay nagsisiksikan, nagtatanong, nag-aalok ng mikropono sa kanyang mukha. Marco, totoo bang itinulak mo ang sarili mong asawa? Anong masasabi mo sa kalagayan ni Clara?
Ngunit sa halip na sumagot, itinaas lamang niya ang kanyang ulo at ngumisi, para bang siya ay bida sa sariling pelikula. Samantala, ang ambulansya ay mabilis na bumabagtas sa kalsada. Ang tunog ng sirena ay sumasagitsit, tumatago sa gabi. Si Clara ay nakahiga, nanginginig, ang kanyang mga kamay ay pilit pa ring nakahawak sa kanyang tiyan. "Ligtas siya, ligtas ang anak ko," mahina niyang bulong, paulit-ulit, na parang panalangin. Ang paramedic na nasa tabi niya ay tumango, hawak ang kanyang balikat. "Lalaban ka, Clara. Lalaban kayo." Ngunit sa kanyang puso, alam niyang ang laban na ito ay hindi lamang para sa kanyang buhay. Ito ay laban-laban sa isang makapangyarihang halimaw na kayang baluktutin ang katotohanan. At habang papalapit sila sa ospital, ramdam ni Clara na isang mas malaking unos ang darating. Isang digmaan na hindi lang siya ang makikisangkot, kundi ang lahat ng nakakita sa ginawa ni Marco. At sa kanyang huling sulyap bago tuluyang pumikit, naaninag niya sa bintana ng ambulansya ang buwan, maliwanag, malamig, at tila saksi sa lahat ng kasinungalingan at kasamaan na lumulukob sa gabing iyon. Ngunit sa ilalim ng liwanag ng buwan, isang pangako ang nabuo sa kanyang dibdib. Kung siya ay mabubuhay, kung ang kanyang anak ay mabubuhay, hindi niya hahayaang manatiling malaya ang lalaking sumira sa kanilang buhay. Sa ospital, mabilis na sinalubong ng mga nurse at doktor ang ambulansya. Ang mga pinto ay bumukas ng malakas, at agad nilang kinuha ang stretcher kung saan nakahiga si Clara. Mabilis ang kilos ng lahat, bawat segundo ay parang ginto. "Ihi agad. Buntis siya, kailangan nating siguraduhin ang kondisyon ng bata," sigaw ng isang doktor habang tinutulak ang stretcher sa mahabang pasilyo. Ang ilaw mula sa kisame ay pumapailanlang sa kanyang paningin, kumikislap na parang mga matang nagbabantay sa kanya. Ang malamig na hangin ng ospital ay dumampi sa kanyang balat, mas matalim kaysa sa lamig ng bulwagan kanina. Ramdam niya ang mga kamay ng mga tao sa kanyang katawan, kumakabit ng tubo, nag-inject ng gamot, naglalagay ng sensor sa kanyang dibdib. Ngunit sa kanyang pandinig, ang lahat ay tunog na lamang ng kalituhan. Ang pinakamalinaw na bagay ay ang tibok ng kanyang puso at ang munting pintig mula sa loob ng kanyang sinapupunan. Sa gitna ng dilim na bumabalot sa kanyang paningin, naririnig niya ang mga tinig. "Eh, bumababa. Bilis, oxygen. Laban ka, Clara, huwag kang bibitaw." Sa kanyang isipan, bumalik ang alaala ng hagdan. Ang malamig na palad ni Marco. Ang biglaang tulak. At ang malamig na bulong sa kanyang tainga, "Dahil wala ka sa plano." Parang lason na paulit-ulit na tumutusok sa kanyang puso ang mga salitang iyon. Napaiyak siya, hindi dahil sa sakit ng katawan, kundi dahil sa kirot ng pagtataksil. Muling dumaloy ang luha sa gilid ng kanyang mata, at sa sandaling iyon, mahigpit niyang hinawakan ang tiyan niya.
Hindi siya papayag na matapos ang lahat dito. Hindi siya papayag na manalo si Marco. Samantala, sa labas ng ospital, nagkakagulo ang media at mga taong dumagsa. Ang balita tungkol sa bilyonaryong nagtulak sa buntis na asawa ay kumalat na sa social media. Mga live stream, mga headline, mga litrato ng hagdang dinuguan ni Clara, lahat ay nag-viral sa loob ng ilang minuto. Sa kabilang dako, si Marco ay nakaupo sa loob ng police car, ang mga kamay ay nakaposas. Ngunit hindi siya natitinag. "Hindi nila ako mapapabagsak," mahinang bulong niya, sapat lang upang marinig ng sarili. Nakatitig siya sa salamin ng sasakyan, at ang kanyang refleksyon ay nagingisi, parang nakikita niyang siya pa rin ang may hawak ng kapangyarihan. Sa himpilan ng pulisya, pinipilit siyang tanungin ng mga opisyal. Ngunit sa bawat tanong, isa lamang ang sagot niya. "Wala kayong laban sa akin. Walang maniniwala sa inyo kapag ako ang humarap." Ngunit hindi niya alam, iba na ang panahon. Ang bawat bisita, bawat litrato, bawat video ay naging tinig laban sa kanya. At sa ospital, unti-unting bumubukas ang mga mata ni Clara. Mahina pa ang kanyang hininga, ngunit malinaw na muli ang kanyang paningin. Nasa tabi niya ang isang doktor na may mahinahong tinig. "Ligtas ka ngayon, Clara. At ligtas ang anak mo. Ngunit kailangan mo ng lakas para makalaban." Nanginig ang kanyang labi. Hindi lamang laban para sa kanyang buhay ang kailangan niya. Ito ay laban para sa katotohanan. At habang naririnig niya ang ingay mula sa labas ng kanyang silid, ang mga mamamahayag, ang mga tao, ang mga sigaw para sa hustisya, isang apoy ang muling sumiklab sa kanyang dibdib. Hindi siya magtatago. Hindi siya mananahimik. Hindi siya mananatiling biktima. At sa ilalim ng malamig na ilaw ng ospital, nagdesisyon siya. Ito ang simula ng isang mas malaking digmaan. Isang laban hindi lamang laban kay Marco, kundi laban sa lahat ng kasinungalingan at kapangyarihang bumabalot sa pangalan ng kanyang asawa. Makalipas ang ilang linggo, gumaling si Clara mula sa matinding pagkakahulog. Mahina pa rin ang kanyang katawan, ngunit ang kanyang mga mata ay puno na ng determinasyon. Araw-araw, sinasamahan siya ng mga taong naniniwala sa kanya, mga kaibigan, mga kaanak, at maging ang ilang bisita na saksi sa naganap. Ang kanilang testimonya ay naging sandata laban kay Marco. Sa korte, humarap si Clara ng may tapang. Nakasuot siya ng simpleng damit na puti, hawak ang kanyang tiyan na ngayon ay mas malinaw ng bilog, patunay na buhay at lumalaban ang kanyang anak. Habang nakatingin siya kay Marco, na ngayon ay nakaupo bilang akusado, wala na ang takot na dati bumabalot sa kanya. Ang lalaki, na minsan niyang minahal, ay ngayon ay tila anino na lamang ng dating makapangyarihan. Ang kanyang mga abogado ay nagpilit na itanggi ang lahat, ngunit hindi na iyon sapat. Mga video, litrato, at testimonya ng dose-dosenang saksi ang bumuo ng isang katotohanang hindi na kayang baluktutin. Sa huli, bumulong ang hukom ng hatol.
Guilty. Ang salitang iyon ay umalingawngaw sa buong silid, parang musika sa tenga ni Clara. Habang dinadala palabas si Marco, tumingin ito sa kanya. Malamig pa rin ang kanyang titig, ngunit wala na ang dating kapangyarihan. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Clara na siya ang nagtagumpay. Paglabas niya ng korte, sinalubong siya ng liwanag ng araw. Ang mga tao ay nagpalakpakan, ang ilan ay nagsigawan ng kanyang pangalan. Ngunit sa kanyang puso, hindi ang kasikatan o paghanga ang kanyang nadama, kundi isang tahimik na kapayapaan. Hinawakan niya ang kanyang tiyan at pumikit. "Ligtas na tayo," mahinang bulong niya. Sa likod ng lahat ng sugat at luha, natutunan ni Clara ang pinakamahalagang bagay, na walang kasinungalingan, kapangyarihan, o kayamanan ang kayang magtago sa liwanag ng katotohanan. At mula sa gabing puno ng kadiliman, isinilang ang isang bagong simula. Isang buhay na siya mismo ang magtataguyod, kasama ang kanyang anak. Malaya. Matapang. At kailanman, hindi na hahayaang muling madurog.